Wala tayong maiuwing ulam, mga kadayo. Napakainit dito. Ayan, tapos sila nag-ani dyan. Magandang tanghali, mga kadayo. Tanghali na naman. Punta tayo sa bundok at titingin tayo ng labong, kung may labong pa ngayon. Dala tayong itak dito at lagayan natin. Dito na tayo, mga kadayo, sa mga puno ng mga kawayan. Naghahanap tayo ng labong. Sana may makita tayo kahit dalawang piraso lang. Pwedeng gawing adobo. Meron kasing bagungon na nabili kahapon. Masarap din ilagay yung ano, bagungon sa labong. Tapos lagyan mo ng konting saluyot. Tara, mga kadayo. Pasukin natin tong mga puno ng kawayan. Sana may makita pa tayo, mga kadayo. Parang lumipas na yata ang taglabong. Pero titignan pa rin natin. O baka sakali tayo na makakita pa tayo ng labong. Ayan, mga kawayan. Nagsasayawan ang mga kawayan, mga kadayo. Wala dito. Lipat tayo sa kabila. Parang lumipas na yata, mga kadayo, ang labong. Dati dito, pag kumukuha ako dito, isang puno pa lang, pipiliin mo na yung ano, kukunin mo. Wala na yata, mga kadayo, ang labong. Lumipas na. Makakuha lang sana tayo ng dalawang piraso. Okay na. Wala, mga kadayo. Doon tayo, banda. Ayan o. Lumipas na yata ang panahon ng taglabong, mga kadayo. Wala na, mga kadayo. Uwi yata tayong walang madadalang labong. Pasok tayo dito. Tabi po. Ito, mga kadayo, may nakita tayong isa. Kunin natin. Parang matigas na rin. Ito, oh. Kunin lang natin hanggang dun sa ano, malambot. Ah, matigas na. Oh.
Naku po. Ang tigas na mga kadayo. Pero parang pwede pa to. Ay, hindi na. Sayang, may sira na mga kadayo. Nangitim na. Sayang. Ayan o, may itim na. May nakita nga tayo. Lipas naman na mga kadayo. Matigas na. Ayan, nagsasayawan ng mga kawayan mga kadayo. Wala tayong nakuha. Lumipas na talaga ang taglabong. Sayang yung isa, okay na sana yun. Kaso sira naman. Wala tayong maiuwing labong. Saluyot na lang ang ilalagay natin dun sa ano, sa bagongon. Kahit isa man lang sana. Lutuin na lang natin yung bagongon, lagyan na lang natin ng dahon ng saluyot. Wala mga kadayo. Uwi na tayo. Yun na lang siguro. Saluyot na lang ang ilalagay natin. Sige mga kadayo, magandang tanghali sa inyo lahat. Wala pa ako nakitang labong ngayon. Dati marami dito. Uwi na tayo mga kadayo.